Good day everyone, ako po si Sky Ripa and you are watching Man Cannot Ride. Sweet memories nga naman. Ito yung ilan sa mga pictures na pwede kong i-share sa inyo nung huli kong akyat sa Marilaque. Dahil itong mga pictures na to, ang pinakadelikado nyo nang magagawa bilang kamote sa Marilaque. Double solid yellow lines. Merong dahilan ang mga urban planners at ang mga urban engineers kung bakit nila nilagyan ng double solid yellow lines ang mga daan na yan. At kung bakit nilagay nila sa mga specific na location tulad ng mga kurbada. At yung dahilan na yan ay para sa ating kaligtasan. Sa kaligtasan ng lahat na gumagamit ng public roads. Imagine niyo na lang kung tumawid kayo sa double solid yellow lines tapos bigla kayong may nasalubong na mabilis din sa kabilang linya. O kaya naman ay merong obstacle na hindi nyo agad-agad na iwasan at nawalan kayo ng kontrol. O kaya naman ay talagang nawalan lang kayo ng kontrol dahil kinapos na yung inyong skill. Isipin nyo kung saan titilapon ang mga motor na yan. O ang mas masama, kanino titilapon ang mga motor na yan? Sa mga nasa tabing daan, sa mga kasalubong, sa mga kasabayan, o sa akin na nasa likuran. Aaminin ko sa inyo noong mga panahon na yan, pigang, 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 piga din ako. Dahil nakakainip, ang bagal lang nasa unahan. Pero na-realize ko dahil sa pag-aaral ko ng proper riding skills, road safety and road strategy, na-realize ko na tumataas ang risk ng aksidente kung tatawid ako sa double solid yellow lines. Ay yun ang dapat nating iwasan sa public roads. Ang masyadong mataas na risk ng ating mga pinagagagawa. Buti sana kung tayo lang ang masasaktan. Isipin mo yon, buhay kang umalis ng bahay, pero kukolektahin ka ng pamilya mo na isang bangkay na pinulot sa damuhan sa Marilaque. Tapos ang lumabas sa police report, nadamay lang po yan.
Napakagandang lugar ng Marilaque, napakasarap puntahan, napakaraming pwedeng gawin. Sarap kumain, food trip, masarap mag-road trip, masarap mag-date, masarap tumambay, masarap magmasid-masid, magmuni-muni sa buhay. Napakaraming pwedeng gawin sa Sierra Madre. Napakagandang lugar. Pero patuloy na binabahiran ng gasgas, baling buto, o ang pinakamalala ay mga bangkay. Sayang. Ang gaganda ng mga motor. Mga kapatid, double solid yellow lines. Pag-usapan natin ang technicalities niyan sa ibang videos dito sa Man Cannot Ride, pero sa ngayon, gusto ko lang sanang ipaalala sa inyo. Wala pang 5 minuto ang mensahe na ito. Sundin naman natin ang double solid yellow lines dahil napakahalaga niyan for our safety. See you on the road, see you on the next video dito sa Man Cannot Ride. Maraming salamat.